Ayun, dali mga katropa oh. Huli. Meron pang dalawa dun oh. Hindi pa natin nahuli. Ayun, dali na rin mga katropa. Ayos, huli lahat. Tikman natin kung anong lasa. Ayan mga katropa oh. Ay, ayos na ayos mga katropa. Ayan ang ulam natin mga katropa oh. Paksiw na tiwarik. Aha. Ayan mga katropa, may mga talupak na nakabaybay sa gilid ng ating bangka oh. Ayan sila oh, nasa gilid lang ng bangka. Ayan yung tinatawag na tiwarik mga katropa. Subukan nating sigpawin, baka sakaling mahuli. Masarap din pampaksiw daw yan mga katropa. Kukuhanin natin yung sigpaw. Ayan oh, padantay-dantay lang sila sa tagiliran ng bangka. Medyo maalon ngayon mga katropa. Gabi na nga pala. Tumali na tayo sa payaw. Ay nakita natin yung mga talupak na yan oh. Kukunin natin yung sigpaw mga katropa. Subukan natin sigpawin kung kayang hulihin. Mga katropa, ito tatlong piraso. Subukan natin salukin ng sigpaw. Ayun, dali mga katropa oh. Huli. Huli sila. Yan, makakapagpaksiw na tayo mga katropa ng tiwarik. Masarap paksiw yan. Meron pang dalawa dun oh. Hindi pa natin nahuli. Ayun, dali na rin mga katropa. Ayos, huli lahat. Talagang nadali pa rin natin ang talupak. Ayan mga katropa. Lagay natin dyan sa loob ng bangka. Sigurado, libre ulam na yan mga katropa oh. Tatlong piraso ang nahuli natin. Tatanggalan na natin ang balat yung ating nahuling tiwarik mga katropa at ating papaksiwin. Ayan mga katropa, nagsalang na nga rin pala tayo ng ating kanin. Dahil wala pa tayong sinaing, kaya ayan, nagluluto na rin tayo ng kanin. Tatanggalan muna natin ang balat yan para magayat na natin at mapaksiw na mga katropa. Maputi yan siya pag wala ng balat mga katropa. Ito ang tinatanggal dyan, itong balat na makapal na ito. Yan mga katropa, tatanggalan ko muna ng balat. Tanggal na ang balat niya mga katropa. Ayan na, maputi na ang kanyang laman mga katropa. Yun yun ang ano niyan, pagka wala ng balat, napakaputi na. Gagayatin na natin mga katropa.
Ayan, isasalang na natin mga katropa. Lalagyan na natin ng suka. May sibuyas na yan at luya mga katropa. Suka na lang ilalagay natin. At ay ating isasalang na doon pagkaluto ng kanin. Paluto na rin yung ating kanin mga katropa. Yan, hintayin na lang nating maluto mga katropa. Tayo kakain na. Pagkaluto niyang ating paksiw na tiwarik. Yan ang ulam natin sa hapunan ngayon mga katropa. Madali lang yan maluto dahil malakas ang apoy ng ating lutuan. Ayan mga katropa, abang-abang na lang at tayo kakain maya maya. Tingnan na natin mga katropa kung luto na. Dahil nakulo na siya. Ayan, ayos na mga katropa. Oh. Talagang kulong-kulo na mga katropa. Nausok-usok. Tikman natin kung anong lasa. Ayan mga katropa. Oh. Ay, ayos na ayos mga katropa. Talagang sulit ang ulam oh. Sawa-sawa tayo sa ulam. Ayan mga katropa, sarap talaga ng isda pagka sariwan-sariwa. Yan, hanguin na natin mga katropa, tayo kakain na. Kain na tayo mga katropa. Talagang magutom na, gabi na mga katropa. Kakain na tayo at makapahinga-pahinga na muna. Mapalaban tayo ng pamamahila ng gulyasan kanina. May nahuli rin naman tayo kahit papaano. Yan, kain na muna mga katropa. Paksiw na tiwarik ang ulam natin. Nahuli natin kanina sa sigpaw. Talagang masarap kumain sa laot at sariwan-sariwa ang ulam. Yan ang ulam natin mga katropa, paksiw na tiwarik. Ayos na ayos. Nasa gilid lang ng bangka ang ulam. Langoy-langoy, kaya binanatan natin ang sigpaw. Yan o, kain na na. Dalim-dalim mga katropa, oh. Laman na laman. Aha! Ayos. Ulam pa lang, sulit na sulit na. Mainit-init pa, nalaban-laban pa.
Ay, thank you Lord sa panibagong ulam natin. Parang ngayon lang ulit makakaano ng sariwang isda. Ilang araw tayong hindi nakapalaot. Medyo maalon pa rin mga katropa, malikot pa ang bangka. No, solid na solid ang laman. Ay. Sana'y makarami pa tayo bukas, madagdagan yung ating huli mga katropa. Talagang tiyaga-tiyaga lang kahit medyo malakas pa ang alon. Aha. Hindi natin kayang ubusin lahat ng ulam. Talagang may tira pa tayong ulam sa umagahan. Dinamihan na natin ang luto para hindi na tayo magluluto sa umaga. Mapalaban tayo ng pangangawil sa umaga, mas maganda na yung maraming luto. Ayan mga katropa, abang-abang na lang bukas ng umaga kung ano pang may dadagdag nating huli. Sana makadagdag pa tayo.